Ayan si, Bo si Bossing mga boss, galing pa ng
Abra.
Abra.
Abra. So, ayan, binigyan na natin sa tawad nila yung Lancer Cedia natin, mamaya papakita ko sa inyo.
Abra Ilocos Sur.
Boss, saan ba gagamitin niya kung sakali?
Pang sundo ng mga bata para ano,
Hmm. Ilang oras nag-biyahe niyo?
eight
Eight hours.
Oh, tas biyahe ulit pa Ilocos, uh, Abra ulit, pa Abra.
hours, bossing. Oh, eight hours din. Opo, bossing.
Nakatulong naman.
Oo, masaya bossing.
Masayang masaya. Saan ba gagamitin yan?
Pang ano ng pagsundo ng mga bata, bossing.
Ba't alam na alam mo ako tawaran? <laughs> Masaya ka lang pala ibigay ko sa tawad mo.
Oo, masaya, bossing.
Ano yung napapaisip ko pala na ibibigay talaga sa tawad?
Oo, bossing. Kahit di mo ibigay, tatawaran ko rin.
<laughs>
Hindi na ako magdadagdag, bossing. Yan lang ang meron.
Oo, oh, ano. Nakatulong naman sa inyo.
<laughs> Man nakatulong din, bossing.
Ayan, bali. So, re-receive lang natin payment nila mga boss. Then, mamaya papakita ko sa inyo yung sasakyan. Ah, uh, yun. Tapos, congrats kila bossing. Meron silang nakuha at na-avail dito. Masaya ako para sa kanila kasi meron silang nakuhang unit. Nya, Nyar! Masaya din ako kasi wala sa sahod si, sa sahod si Junior! <laughs> Nyar! Binigay ko na sa tao ni Bossing. Wala sahod. Nyar. Okay lang. Ay, tiga Abra pa to. Oo. Oh. Ayan, bali, boss, maraming maraming salamat ah. So, ayan, congrats kila bossing ko, kila madam. Bali, nagpunta nga pala to kahapon. Si madam. Nag-walk in, ano, gabi, tapos sabi niya, antayin niya na lang si bossing. Ah, uh, ayan, para makita niya rin makapamili. So, ayun, meron naman napili si bossing Lancer Cedia. Ah, uh, all good naman yung deal natin. Madali talaga kausap.
Oo, madaling kausap eh. Okay na okay siyang kausap.
<laughs> So, ayan, bali.
Okay na okay siyang kausap.
Ayan, bali, uh, gagawa lang tayo ng acknowledgement mga bossing. Madam, thank you so much po ah. Ayan. So, nice deal po. Maraming maraming salamat. Boss, di mo na talaga madadagdagan yung one fifty para may sahuri naman sila. Madam.
Wala na eh.
Sagad na talaga.
Sagad na talaga eh.
<laughs> Boss, guguluhin mo na kita. <laughs> Hindi mo naman talaga madadagdagan yung one fifty mo.
Sagad na eh.
Sagad na talaga yon.
Sagad na.
Hindi ka na talaga makakuha sa naghanap buhay. <laughs> So, ayan pala mga boss, bali binigyan natin for only one fifty. Napakamura ng Lancer Cedia na yun. Para lang din makakatulong kila, kila boss kasi need na need niya ng service kasi mahal na raw no, ng pamasahe.
Pamasahe.
So para medyo makatipid-tipid sila, na ang, na, ang nangyari nga lang kami ang nalugi. <laughs> Yeah, uh, wala sahod.
Bawi na lang kayo sa iba.
Ito, babawi na ka lang sa vlog. Gawa, ayan o, kaya nga bawi na lang sa ibang unit, lagi na lang galon.
Oo. Bawi na.
Pero importante naman mga bossing, ayun.
<laughs> Nakatulong din.
Oo, di bali onti kita, minsan Sapat lang. Ay nga pala mga bossing ko, paalala ko nga pala sa inyo, pa-free raffle natin. Uh, keep like and share and follow lang po sa lahat ng mga videos natin para mapasali po kayo sa ating pa-free raffle, ha. So yan, balik sa ganda talaga pala yun, hindi na talaga man.
Sige nga, ilaylag ko lahat yung mga ano mo, <laughs> follow, ay, i-vlog, yung vlog mo.
Mag i-recommend, i-recommend mo naman ako sa iba.
Oo, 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 sige, i-share ko yan.
Ayan, bali, ah, uh, i-share nila to, itong uh, uh, vlogs.
Oo, i-share ko. Kasi i-follow.
Boss, sagad na talaga yun.
Sagad na eh, wala na eh.
Sagad na, bossing. Pa- Pang krudo na lang to, bossing.
Naiwan.
Yung natira.
<laughs>
Napasaya naman na talaga, sobra.
Oh, happy.
Oo, bossing.
Happy happy.
So, kumbaga sulit yung lakad, no? Hindi na sayang, no?
Hindi na sayang ang punta dito.
Mm.
Oo, hindi na.
Ano naman masasabi mo sa deal natin?
Oh, okay naman yun.
Ano naman masasabi mo kay A C Garage? Me- men- mensahe mo lang.
Madaling kausap.
<laughs> Alam mo, ha? <laughs> So, meron na naman tayo ng pasaya, mga bossing ko. So, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat. Mamaya, uh, papakita ko sa inyo yung unit.
Mm.
Boss, happy, happy.
Anong, ano, nandiyan yung I D mo.
Napasaya naman, maigi.
Happy ah.
Oo, bossing.
Eh, ba't parang hindi ka masaya? <laughs> So, ayan mga bossing ko. Mali sold na po for only one hundred fifty thousand only. Kita-kita nyo naman, napakamura. Baka sabihin nyo na naman, scripted. Daming say ng mga haters natin dyan, mga bossing. So, ito, uh, Lancer C D N two thousand five uh, model, automatic transmission, ice cold aircon, presentable paint, naka-muffler pa yan mga boss. Tapos wala rang sasahurin si Junior. <laughs> So ayan, all power na po yan mga bossing ko, automatic transmission. Ayan, buyer from Abra sila bossing ko, ha. So ayun, tepok na. Congrats, sariwa-sariwa na dali. So maraming maraming salamat kila bossing. At uh, napasaya natin si Junior. <laughs> Ano masabi mo sa kanila, Junior? Congrats mo naman si Junior.
Congrats, boss!
Naniniwala ka ba tiga?
Jollibee! <laughs> Opo.
<laughs> Naniniwala ka ba tiga Abra sila?
Oo naman, hindi naman tinawagan pala kahapon yan eh.
Hindi, yung I D niya, tiga Abra talaga. Ayan, tiga Abra talaga sila, bossing.
Kita mo yung I D.
Dumayo pa talaga. Legit ba tiga Abra talaga?
Opo.
Oo, bossing.
Ayan, maraming maraming salamat kila bossing.
Mm.
And peace ba?
Sige.
Boss. So, ayan, may picture taking na lang kami.
Oh, magpicture tayo talaga.
At ayun, munti ka na naman matangay ang puhunan, A C Garage. Ging, ging. Hey! <laughs>